Habang tumitindi ang kasabikan para sa nalalapit na Miss Universe Philippines 2025 pageant, ang mga fans at mga tagahanga ng pageant ay sabik na pinapanood ang isang kahangahangang line-up ng 69 na kandidata na handang ipakita ang kanilang karisma, talino, at kagandahan. Kabilang sa mga nangungunang kandidata ay ang ilang mga mahuhusay na kalahok na may impresibong mga background sa pageant, kabilang na sina Teresita Zen Marquez, Ahtisa Manalo, Yllana Marie Aduana, Chelsea Fernandez, Maria Katrina Legado, at Gwendoline Soriano. Ang mga reyna na ito ay nagbigay na ng pahayag sa kanilang mga kasuotan sa unang bahagi pa lang ng kompetisyon. Si Reyna Hispanoamericana 2017 Teresita Zen, Winwin Marquez ay nagdadala ng kanyang karanasan at matinding determinasyon sa kompetisyon. Inanunsyo niya ang kanyang kandidatura gamit ang isang kapansin-pansing pulang gown. Muling tumatangkilik sa Miss Universe Corona, kinuha ni Ahtisa Manalo ang bakanteng pwesto ng kinatawan ng Quezon Province bilang tanda ng kanyang muling pagsali sa pageant. Si Yllana Marie Aduana, na nakuha ang atensyon ng mga tao sa kanyang katalinuhan at adbokasiya para sa karapatan ng kababaihan, ay isang pangalan na dapat bantayan. Kilala si Yllana sa kanyang mga stunning na kasuotan na nagpapakita ng kanyang maliit na bewang. Nagmula sa Baguio City, si Gwendoline Soriano ay isang paborito na mag-iwan ng matinding epekto sa kanyang natatanging kagandahan at adbokasiya para sa kamalayan tungkol sa mental health. Si Chelsea Fernandez ay bumalik sa pageantry matapos ang kanyang top 15 finish sa Miss Globe 2022. Marami ang naghihintay sa kanyang paglalakbay patungo sa Miss Universe PH Corona. Sa huli, ang charm ni Maria Katrina Legado ay maaaring magtulak sa kanya upang maging isa sa mga pinakamatatandang kalahok na hindi malilimutan. Si Katrina ay co-founder ng Filipino beauty brand na Clocheflame.